For today's vlog, ayan, kauwi lang nila galing sa pastulan. At binigyan ko sila dito ng dahon ng malunggay sa kanilang feeder. Ayan. Ayan, si Pingas, sumabit ang kanyang AirTag na punit. Tsaka yung isa doon, sumabit din. Ayan. Saan yung iba? Andito pa yung iba, ayan o. Hello, kakain kayong feeds. Nagpabili lang ako ng feeds. Ito yung native ko. Ayan. Taba yan. Ayan yung anak niya. Upgraded. Diba? F-series na rin yan, guys. Oh, tingnan yung tainga, ang lalapad. Oh. Oh, hello. Magkapatid to, magkapatid. Ano kaya tong nakatutok sa akin, sabi niya siguro. Manghang-mangha siya. Ah. Akin na, Ezra, akin na yung feeds. Sa video mo pati ako, kuya. Yung iba kumakain ng dahon ng malunggay. Papakain na tayo ng feeds. Dito pa, kuya. Okay na. Ito, naglagay tayo dito ng Integra pellets. Ayan. Gustong gusto nila yan. Maliit lang yung feeder nating nagawa eh, kasi yung container lang na 20 liters. Dito yung iba. Yun o. Dito rin yung aso ko si Bruno. Bruno! Huwag mong awayin yung mga kambing natin. Andito si Maxi. Yan. Yung galing Calapan. Oh, hello. Oh.
Takaw nila kumain ng feeds, oh. Ba? Magawan sila. Oh, sabit mo na dun sa, lagay mo sa ibabaw ng washing. Ayan. Hindi yan. Naamoy lang yan. Gustong gusto nila yung feeds, guys, na Integra. Oh. Gawan sila. Okay, hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Please follow and subscribe my Facebook page and my YouTube channel. God bless you all. Bye-bye.